Ano kaya ma-order ngayon sa TikTok? Ah, ito na lang. Ay! Ayoko niyan, ayoko niyan, ayoko niyan. Pangit yan. Okay. Maganda. Ito na lang.
Ate.
Magandang hapon po.
Ay?
Nakwento ko sa'yo nung nakaraan.
Siya ba yun?
Si Rona. Nilalambing lang sana ako sa'yo.
Sila lambing.
Alam mo na na si Rona eh, galing naman sa maayos na pamilya.
Oh, tapos?
Maganda naman yung mga na-achieve niya sa buhay.
Hmm?
Eh, balak ko muna sana na dito na siya.
Agad-agad?
Hmm. Dito na kami
Diba?
Hindi, mga ilang buwan na rin naman na kami. Mas magkakakilala kami sa isang buwan.
Ba't parang napakabilis naman? Ilang buwan pa lang?
Hindi naman ganun sa tagal nakikita yun. Sa pagsasama yun, makikisama rin. Subukan mo muna, hindi pa naman nakikilala eh. Nakilala mo na ba?
Bakit ayaw mong tingnan muna yung background niya? Baka mamaya.
Alam ko nga, galing siya sa magandang pamilya, yung mga achievement niya sa buhay, maganda naman.
Siguraduhin mo lang, ha?
Oo, sigurado ako. Di ba?
Oo, opo ate. Magtiwala ka lang sa akin.
Tsura pa lang niyan, parang wala nang ano. Sige.
Ate naman, siyempre nakapambahay. Naman.
O sige, sige. Kumain na ba kayo?
Hindi pa, pumunta pa lang kami dito para magpaalam. Tapos after nito, kukunin na namin yung gamit niya. Sige. Thank you, ate.
Nice meeting you po, ate.
Sige, pero gusto ko dito sa bahay na to masipag, ha?
Opo ate, wala pong problema sa akin. Kayang-kaya ko lahat yan.
Buti naman, magkakasundo tayong dalawa.
Di ba? Sabi ko sa'yo, hindi mo naman kasi nakikilala eh. Judge ka agad.
Ako na palagi ate magluto ng breakfast mo. Masarap ako magluto.
Good.
O ngayon,
Kaya ito, ang luto ko lagi eh. In love na in love.
di ba? Sabi ko sa'yo, maganda background niya. Kukuha ba naman ako ng ano? Sige na.
Sige.
Bibili na kami ng pagkain. Kukunin na namin yung gamit. Balik kami dito.
Okay. Ingat
Bye.
Wala na po kami ate.
kayo.
Balik na lang po kami.
Tara.
Sige pa.
Bilis naman. Sana all. Pero, order mo na nga dito sa Shopee. Eh, TikTok tayo. Ayoko siya.
Mahal, ilang araw na lang aalis ka na. Iiwan mo na ako mag-isa.
Oh, bakit? Para saan ba yung gagawin ko?
Oo, intindi ko naman pero syempre nakakalungkot lang kasi sanay ako lagi na nandyan ka tapos biglang mawawala. Paano na ako?
Ay, makakatawag naman ah.
Gusto ko palagi naka-video call ha, Kahit matutulog.
Oo.
Alam mo naman di ako nakakatulog pag wala ka eh.
Para sa atin naman itong gagawin ko. Para sa magandang kinabukasan.
Tsaka gusto ko pag nakaipon ka, uwi ka kagad ha.
Siyempre.
Para makapagpakasal na talaga tayo.
Sigurado ka na ba dyan?
Oo naman, mahal to naman talaga kahit kailan eh. Basta ha, magpaka-good boy ka dun, baka ma'am chicks ka pa dun.
Baka ikaw dito. Papabantayan kita kay ate.
<laughs> Mamimiss kita sobra. Mag-iingat ka dun. <laughs>
Ikaw dito mag-iingat. Huwag kang kung ano-ano ginagawa mo.
Promise, behave ako, mahal.
Dapat lang.
I love you.
Love you.
Ate, tulungan na kita. Ang dami palang kalat oh.
Sige. Ay, di ba ngayon ang alis ni Harvey?
Oo, ate, hinihintay ko na lang si Herbie.
Eh, Sige na, baka malate pa yung sa flight niya.
Papunta na din dito yon.
Ako na mag-iinis dito. Ako na bahala dito.
Ang kalat lagi ate dito eh.
Ganun talaga. Pag nandito yung kapatid ko, ang kalat-kalat dito, no.
Si Herbie ate palis ah. Sobra kong mamimiss yun. Alam mo naman, lagi kong hanap yun. Tsaka ikaw ah, kung sa close mo yun.
Sobra.
Hindi ka rin makatulog pag wala si Herbie.
Kaya mahal na mahal ko yung kapatid kong yun. Kung ikaw, kung masasaktan yun, ha?
Promise ate, hindi. Alam mo naman kung gaano kamahal si Herbie, di ba? Dami ko nga sinakripisyo para dun eh.
Dapat lang.
Sobrang nakakalungkot lang kasi ito na yung araw, aalis na siya.
Para din naman sa inyo yun, kaya okay lang yun. Huwag mo nang isipin yun. Ano puro kang dito. Sige, nasa na ba siya?
Ano si Herbie? Tagal naman nun. Sure ka ate, ikaw na dyan? Kaya mo na yan?
Oh, ginagawa niyong dalawa dyan, ha?
Ayun na pala siya.
So, chikahan lang kami ni ate habang hinihintay ka.
Nandito na lahat ng gamit ko. Di na ako nagmaleta, ganun din naman eh. Konti lang naman dadalhin ko.
Doon ka na lang bumili ng iba mong gamit.
So, paano ate?
Bye-bye.
Miss ko ang aking mahal na kapatid.
Ikaw na bahala.
Ah, mag-iingat ka dun, ha?
Ikaw ah.
Ako na rin bahala kay Ate Bars, baka may manligaw dyan eh. Alam mo naman.
Hindi na ako magpapahatid ah.
Grabe naman.
Nakakaiyak lang.
Hindi.
Hindi na.
Yan.
Sige na, dito na lang kayo. Hindi na ako magpapahatid. Nakakalungkot.
Pag-usapan niya namin ate, mapilit. Ayaw na rin akong pasamahin sa airport eh. Baka daw umiyak pa ako.
O, di ba?
Ano ba naman yan?
Sure ka, mahal.
Sige.
Kahit sa gate na lang, sige natid na kita.
Hmm. Hindi na, dito na lang. Bye-bye. Bye-bye.
Ay, miss kita, mahal. Ingat palagi, ha?
Hmm.
Tiyan mo. <laughs> Laki-laki na eh.
Alis na ako agad para di tayo malungkot.
Ingat, mahal.
Bye-bye.
Bye-bye.
Wala nang maingay dito sa bahay.
Wala nang maligalig. O siya, ate, ayusin ko muna yung mga gamit na natira ni Harvey doon.
Sige.
Kaya mo na, sure ka na?
Kaya ko na 'to.
Sige, ate ha. Una na ako.
Sige.
Ate, picture nga tayo. Send mo kay Harvey, tsaka post mo na din ang tag mo ko.
Sige.
Para mainggit yon. Isa pa, isa pa. Yan. Una, send mo na kay Harvey, tsaka tag mo na din ha. Maiinggit yan, wala siya.
Oo nga, dapat pala bago umalis nagpicture tayo.
<laughs> Tinan mo, naku, alam mo lagi may makikita ako dyan. Sige na.
Ay, oo.
Ano ba, ibabasa ako. Ito na.
Ayun na.
<laughs> Sige na nga, tag mo ako ha.
Oo, ito na. Yan, hina kasi ng signal dito.
Yan. Itong isa maganda ako dun, oh.
Eh.
Yan.
Loading.
Si Harvey din, si Harvey. Huwag mo kakalimutan itag.
Oh, sige, sige.
Ito pa, yung pa, yung pa, yung nakawaki, oh. Yun. Di mo naman, nakalabas pa yung dila ko dyan.
Yan.
<laughs> Ko talaga kahit kailan.
Ano ka ba naman ah?
Lagi yung nakawaki. Hindi ko na alam yung...
Masyado ka naman, hindi naman nakalabas yung dila ko kanina.
Bib.
Nakanguso, pwede, pero yung dila, hindi ha.
Para laging bibi eh.
Oh my God.
Tapos na, post mo na.
Ito na, ito na, ito na.
Yan.
Yan.
Si Harvey, maiinggit na naman yan.
Ang ganda.
Nga pala ate, may bagong bukas na kainan dyan. Mukhang masarap yun. Na tara, libre kita.
Sige.
Tara, tara.
Gusto ko yan.
Okay, tara, tara.
Let's go.
Teka, si Rona to ah. May kasamang Barbs tsaka Harvey sa picture. Grabe. May FB pala active. Tapos, hindi man lang makapagparamdam sa aming mag-ama. Pambihirang babae talaga to oh. Teka, Barbs. Kukontakin ko to si Barbs. Tatanong ko kung sino tong Harvey tsaka tong Rona na to. Bihira to ah. Teka lang. Barbs.
Hello? Yeah. Ikaw po ba yung Barbs?
Oo, ako yung ano eh. O kasi yung lalaking iniwan niyang Rona na yan. Kilala mo ba yung si Rona?
Ha? Fiancé ng kapatid mo? Paano? Paano mangyayari yun? Eh may anak kami dito eh. Iniwan niya na nga yung anak dito sa amin at di na siya nagparamdam ng ilang taon. Halos magdadalawang taon na yata eh. Pambihira talaga naman yung Rona na yan oh. Ha? Mukha ba akong nagloloko? Nasaan ba yan si Rona na yan? Pwede ko ba makausap yan?
Binabaan pa ako.
Pambihirang babae ito ah.
Uy!
Ate, kaibigan ko nga pala si Alejandra.
Ah!
Hi! I'm her beautiful friend, Alejandra.
Oh my gosh, akala ko kung sino na yung kasama mo kasi lalaki yan. Yung pala bakla.
Vicky yan, ate.
Ano ka ba? Pareho lang tayo ng kasarian. Ano ba?
Pero in fairness ha, pogi naman yung baklang yan.
<laughs> Ano pogi ako?
Maganda ka mo.
Maganda, 100%.
Fuck!
Saglit nga, hindi kita napansin na umalis kanina. Hindi ka nagpaalam na.
Hindi na kapagpaalam, ate. Busy ka kasi eh. Ayoko namang abalahin ka. Tsaka, ito si Alejandra, sinama ko. Medyo, alam mo naman, hinahanap-hanap ko na si Irby. Nakakalungkot din naman pag wala yun. Ito, nagsama ko ng kabarkadang kabanding ko dito.
Nagugulat na lang kasi ako sa'yo tapos may kasama ka pang ganyan.
Kung maglalati, mabait yan si Alejandra. Yung subay pa nga sa akin yan, no?
Ano, talandi no. Ah, sige. Magsasaing muna ako ha para makakain na tayo. Diyan na muna kayong dalawa.
Okay, sige, sige, ate.
Ah, sige, bye ate.
Salamat, ate. Hindi, dali ko.
Okay.
BFF, ha? Pop na pa kay ate. Wala na si ate.
Wala na si ate mo. <laughs>
Wow, ito naman eh. Para sira.
Ano bang perfume mo?
Regalo mo siyempre.
Ah, yun pa rin ba? Inaakit ako eh.
<laughs> Ate, pahuli tayo.
<laughs> Grabe. Hindi yan. Akong bahala. Mabilis akong mag-switch. <laughs>
Ikaw talaga kasi kahit kailan ah.
Nakakapanggigil ka ah. Teka, baka nga bumalik dito si ate mo eh.
Baka nga bumalik na yun dito. Ano, saan tayo?
Tato sa kwarto mo.
Tara. Isa mo lang, mahuli pa tayo nun eh.
Hindi na yan. Oh, sige, sige, sige.
Tara na.
Tara, tara.
So, paano ba yan? Ano na ka?
Ingat, babe, ah. Mag-chat ka agad sa akin.
Oh!
Sige na.
Ano kita?
Baka makita pa ni ate dyan.
Si Rona yun ah.
Sige na, sige na.
Wala si ate mo.
Kasama siyang lalaki. Mapapangasawa to eh. Sasabihin ko na lang to kay Barbs. Wawa naman si Harvey, nasa ibang bansa eh. Niloloko.
Harvey! I-on mo nga yung camera mo, hindi kita makita. Kakausapin na kita saglit. Anong kamusta? Walang kamang kamusta dito. Yung fiancé mo ha, hindi ako natutuwa dyan. Marami ako nabalitaan sa kanya. Kilala mo ba yung dinadala niya ditong kabarkada niya? Anong bakla? Alejandra? Baka Alejandro ang pangalan nun, ha? Kasi to si Uts. Nakita niya. Yun! Naghaharutan sa kalsada. Oo. Dinadala niya pa dito. Minsan isang gabi, natulog pa dito. Akala ko naman lalaki. Eh, akala ko babae. Eh, ano ba? Ano ba yung pati ako nalilito? Bakla pala! Oo. Tapos, may tumawag sa akin. Jason ang pangalan. Alam mo, nakakaawa kasi may anak sila. Tapos, ayun, nandun sa probinsya. Ano, hindi ka pa rin naniniwala? Ang dami na nagsasabi sa akin. Maniwala ka naman, kapatid mo ako. Magsisinungaling ba ako sa'yo? Yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Ilang buwan pa lang kayong magkakilala o kayong magsyota. Nagtitiwala ka agad. Sabi ko sa'yo, alamin mo yung background niya eh. Oo. Ha? Malilate ka na ba? O sige, sige. Ganito, babalitaan na lang ulit kita kung anong mangyayari dito. Baka hindi ko mapigilan yung sarili ko. Talagang hindi ko matansya yung babaeng yan. Baka masapak ko ng isa. Oo. Sige. Bye-bye na. Ingat ka ha. Huwag mo na muna isipin niya. Magtrabaho ka muna na maayos dyan. Oh, sige. Bye.
Ang tagal bago umalis ni ate, kaya hindi lang kita na-chat eh.
Oo nga. Kaya nga eh.
Ano ba ito tayo mamaya?
Diyan lang ulit.
Dating gawin na lang ulit.
Hindi, ibang style.
Hindi sila kahit kailan eh.
Ano talaga nitong pinigil sa'yo singsing?
Eh, bigay mo sa akin eh. Ito ko sa gabi, trip yun eh.
Kaya talaga.
Mahal?
Ha? Hi, Pogi! Oh, Pogi ka na ba yung fiancé niyo? Siya si Harvey, di ba? Ikaw si Harvey. Oh, Pogi talaga.
Sabi ko nga yung gamit ko.
Ang swerte mo.
Mahal, kaibigan ko nga pala si Alejandra.
Oo, inakwento mo.
Oo.
Alejandro, no? Bakla ka?
Alejandra. Hmm.
Ito yung lagi ko kasama, mahal. Pagka nalulungkot ako, lagi nakatawid dito sa bahay.
Mm.
Ang pangalan mo?
Ngayon ko pa nga siya magpakilala sa'yo eh.
Alejandra. Okay lang.
Anong pangalan mo?
Alejandra nga.
Ano?
Ako si Alejandra.
Alejandra?
Mm-mm.
Hmm? Gusto papulihin ko mukha niya.
Mahal!
Pupulihin ko mukha niya. Tumayo ka. Ano pangalan mo?
Alejandro.
Alejandra.
Hmm.
Seryoso ka? Alejandra. Sa susunod lumapit ka sa pamilya ko. Pupulihin ko yung mukha mo, ha. Lumabas ka. Alejandra, labas. Kunin mo ang mukha mo, eh.
Ha?
Ikaw.
Ano mo, mahal?
Saan?
Hindi ko sinasadya, mahal.
Saan? Saan kita patatawarin?
Harvey!
Teka lang, ate.
Hindi. Ano to?
Ha? Ano gusto mo? Ha? Binigay naman lahat sa'yo, di ba?
Mahal mo ko, mahal. Hindi ko sinasadya.
Hindi mo sinasadya yung aksidente? Naumupo si Alejandra dito? Bakla pala, ha? Tsura nun, mukhang sangga nun. Tapos ano, iiyak-iyak ka dyan?
Ano mo, mahal?
Sabi ko si dito, dapat ano eh. Pinapaalis na ko dito eh. Tapos ano, may pamilya ka pa sa iba? Tama mo ako.
Hindi ko na mahal si Jason, mahal.
Hindi mo mahal. Ha? Lumabas ka. Ayan ang damit mo.
Mahal, ayoko iwan ka, mahal.
Ayan lang ang damit mo. Uwi ko yan sa'yo eh, uwi. Pasalubong.
Huwag mo ko iwan, mahal.
Sige na. Tumayo ka kayo. Walang mapapala ko sa'yo kahit sino pa.
Mahal, mahal. Please. Ano makakaawa ko sa'yo, mahal?
Ate.
Rona, napakasinungaling mo. Pinagkatiwalaan kita. Minahal ka na sobra ng kapatid ko. Tapos ganito ang gagawin mo? Umuwi pa siya.
Ano ba dapat nagtatrabaho na siya doon eh para sa'yo? Pero hindi! Napakasinungaling mo! Alam mo, wala ka ba nanay? Ha? Wala kang kapatid na babae? Wala? May anak ka, Rona! May asawa ka pala! Hindi mo inisip yon!
Tingnan mo, may pamilya ka pa? May pamilya ka pa, di ba?
Ano, iiyak ka lang dyan?
Mahal, please. Bigyan pa ako ng isang pagkakataon na ayusin ko lahat.
Pagkakataon? Pagkakataon? Para saan? Na ano? Na ano? Na finally magbabago ka! Sa paano paraan? Tatlong lalaki eh. May anak ka pa. Wala akong kaalam-alam doon. Ate, labas mo na.
Mahal, please.
Naiinis ako eh.
Ito lang sasabihin ko sa'yo, Rona. Wala kang delikadesa. Hindi ka nababagay sa kapatid ko! Ngayon, yung mga gamit mo, kunin mo at lumayas ka na dito. Hindi ka welcome sa bahay namin.
Tayo mo. Tayo mo. Ayoko nga ako humawak dyan.
Ate, okay, Harvey.
Hindi. Hindi ka namin papatawad.
Ayan. Wala sa'yo.